Si Manalo, muli siyang magpaparali. Balita ko tatlong araw sa kanyang mga alipin o slave. Ito pong ginagawa ni Manalo na ito ay hindi na po bagong bagay. Ang nitong nakaraang January, January thirteen, nagparali din po siya. Ang pinalabas po nila na motibo ay peace rally. Subalit, subalit na, na, na kumbaga, napag-alaman din ng tao ang totoo. Hindi po, pa, hindi po peace rally, kundi para hindi ma-impeach si Sara. Kumbaga, nabisto ng karamihan na ang motibo politika para hindi ma-impeach si Sara. Kaya napahiya po sila. Napahiya. At inaamin naman nila na hindi sila napagbigyan. Ganito po ang, pakinggan lang ninyo ha. Ang nagsasalita po rito ay si Sabala, o ang nagsasalita rito sa si Sabala sa Net twenty-five po. Pakinggan ninyo.
Naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang. Ang nakakalungkot po ay sa, yung panawagan yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinauukulan. Kaya nga po, Kuya Jen,
Kaya napahiya po sila. Ang Iglesia ni Manalo napahiya po noong January thirteen. Inaamin naman nila dahil ang nangyari po, lumilitaw kasi si Manalo ay siya yung kumbaga sa bukid. Siya ang korteng tao. Naging korteng tao siya para yung mga palayan hindi po dumugin ng mga ibon.
Kaya nagkorting tao si Manalo. Pero ang nangyari po, binaliwala po yung ipinakita niyang pwersa na sinasabi nila one point four million. Pumirma din po ang karamihan sa mga kongresista o congressman. Kaya na-impeach po si Sara. Kaya sila mismo, inaamin nila na hindi po sila pinakinggan. Kasi po, hindi po sila nagsasalita ng totoo. Nagsisinungaling sila. Ginaya nila yung mga membro. Dahil ang mga membro na itinuturing po natin na slave o alipin. Kaya po, nagpakita sila ng pwersa, pero yung pwersa po nila, baliwala. one point four million. Nabaliwala po sila. Meron po akong babasahin sa inyo, uh, uh, Oseas, Kapitulo four, talatang siyete. Habang lalo silang dumarami, lalo silang nagkakasala laban sa akin. Aking papalitan ng kahihiyan ang kanilang kaluwalhatian. Eh napakarami po nila. Pero ano pong nangyari? Ang ipinalit ng Diyos, imbes na kaluwalhatian, kahihiyan. Kaya nakaranas na po si Manalo ng kahihiyan. Yung ginawa po niya noong January thirteen. Eh ngayon, muli po siyang magpaparali. Ang motibo po nila ay transparency. Ito po ang panawagan nila sa gobyerno. Pero dapat po, kilalanin po natin yung nananawagan ng transparency. Sino pong nananawagan? Si Manalo. Ang babasahin ko po sa inyo ay isang Biblia. Dito po sa Roma, Kapitulo dos, pakinggan po ninyo kung anong dapat gawin. Ganito po ang ating matutunghayan sa Roma, Kapitulo dos. Ikaw na nagtuturo sa iba, bakit di mo turuan ang iyong sarili? Ikaw na nangangaral na bawal magnakaw, bakit ka nagnanakaw? Dapat po, ang motibo niya, transparency. Yun ang gusto niyang ipagawa sa gobyerno. Dapat pangunahan mo muna bilang si Manalo. Bakit di ka magdeklara ng source of income?
Manalo, kaya mo bang magdeklara? Kaya gusto ko po sana, kasi po meron pong batas na separation of state and religion. Yan po ay separation of state and religion. Kaya dalawa po ang gobyerno sa Pilipinas kung susundin natin ang batas. State tsaka religion, magkaiba po. Ang nangyayari po kasi sa Iglesia ni Manalo, si Manalo po kasi meron siyang pamamaraan para mahawakan niya ang mga politiko. Kinakailangan po kasi niyang paglaruin ng mga politiko sa kanyang kamay. Ano po ba ang ginagawa nila? Ano ba ang ginagawa ni Manalo? Babasahin ko sa inyo ang isang pasugo para maintindihan po ninyo. Para sabihin po hindi tayo naninira. Pangulong Tudling, isang pangako sa sambayanang Pilipino. Ito po ang sikreto ng Iglesia ni Manalo. Ilang araw matapos magkaroon ng malinaw na direksyon, ang resulta ng halalan noong Mayo eleven at mabanaag na magwawagi siya sa, pang- sa pagkapangulo si Vice Presidente Joseph Estrada, ay nagsadya kay kapatid na Eraño G. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, upang magpasalamat sa tulong na ibinigay ng Iglesia sa kanyang kandidatura. Sa pagkakataon din yaon ay ipinabot ni kapatid na Eraño G. Era, na Eraño ang pagbati ng mga ministro at kaanib sa Iglesia sa magiging pinuno ng Republika. Subalit, sa kanyang pagbati ay mariing ipinagunita ng tagapamahalang pangkalahatan kay Estrada na dapat lamang niyang tuparin ang kanyang pangako sa sambayanang Pilipino na kanyang nilagdaan sa harap ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa tanggapang pangkalahatan, dalawang linggo bago ganapin ang pambansa at panlokal na halalan. Ang Iglesia ni Manalo po, sa pamamagitan po ni Manalo, yung mga politiko, meron po siyang pinalalagda para sundin ng mga politiko. Dito po lumilitaw na si Manalo, under po niya ang gobyerno. Kinakailangan pong sumunod ang mga politiko sa kanya sa pamamagitan po ng kanilang pinipirmahan. Kaya ang nakakataas po sa atin si Manalo. Kung titingnan po natin yung pamamaraan ni Manalo, nilalaro niya sa kanyang kamay ang mga politiko.
Subalit sa nangyayari po ngayon, para yatang hindi siya mapagbigyan ni P B B M. Kaya si Manalo nagwawala. Dapat si Manalo bigyan na lang ng candy. Parang bata. Masakit man pero wala tayong magagawa. Bigyan na lang siya ng candy para hindi magwala. Talagang si Manalo, dahil hindi po siya mapagbigyan sa gusto, sa gusto niya, lumalaban si P B B M. Ikaw baga naman, kung ikaw baga si P B B M, kung kukunin ng gobyerno, papayag ka ba? Siyempre hindi ah. Hindi ka papayag. Hawak mong gobyerno eh. Sa, sa ginawa po ni Manalong ito, ito po ang ginagawa ni Manalo, nagpapapirma, labag po ito sa Biblia. Pero sinasabi nila na ito ay pasugo. God message. Hindi po. Ang babasahin ko sa inyo, Roma Kapitulo trese. Si Manalo po, hindi po siya sumusunod sa Biblia. Sa gusto niya. Babasahin ko sa inyo Roma Kapitulo trese. Pakinggan po ninyo kung ano nakalagay dito. Ang bawat tao ay pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaan hindi mula sa Diyos, at ang pamahalaang umiiral ay itinatag ng Diyos. Dapat si Manalo nagpapasakop. Hindi. Ang ginagawa niya, nagpapapirma siya para, para magawa niyang sakupin ang gobyerno. Kaya kontra po rito sa Roma Kapitulo trese talatang uno. Hindi po siya nagpapasakop. Eh bakit siya magpaparali? Hindi po siya mapagbigyan sa gusto niya. Kahit na meron po silang pinirmahan. Ba, kapayag ba si P B B M? Ako po hindi po, kasi po lalab, mamaya ituturo ko rin po sa inyo. Ang kahilingan niya ngayon sa gobyerno, transparency. Dapat, kung tinuturuan niya ang gobyerno, pangunahan niya. Dapat si Manalo magkaroon po siya ng pagdideklara ng source of income. Si Manalo dapat. Dapat ang gagawin po ng gobyerno, oo, sasabihin sana ni P B B M, o sige, yan ang gusto mo, kaya magpaparali ka, transparency. Tama. Gagawin namin. Pero dapat magsalita po si P B B M. O, magdeklara ka ng source of income.
Kay Manalo. Sasabihin niya kay Manalo. Para patas. O paano? Magdedeklara ka ng source of income. Alam niyo po kung bakit si Manalo, gusto niya siya lang ang nakakapagsalita. Gusto niya siya lang ang nakakapagdikta. Hindi lang sa kanyang mga miyembro, puti, pati sa mga politiko eh. Pati sa mga politiko, ginagawa niya. Ang babasahin ko sa inyo kung bakit ayaw niya, ito po, babasahin ko sa inyo ang isang isang sulat ng isang ministro ni Manalo sa akin. Para ba kung bakit dapat magdeklara si Manalo ng source of income. Yung tinatawag nilang transparency. Babasahin ko sa inyo. Pinapayuhan kita na huwag ka munang uuwi dito. Mabuti na ang nag-iingat alang-alang sa iyong pamilya. Ang labis nilang ikinagalit sa iyo ang ginawa mong paninira sa iglesia ayon sa kanilang pananaw, ayon sa aking pananaw. Tama ang ginawa mong pagbubulgar ng katiwalian, subalit mali ang iyong pamamaraan. Gumawa ka ng pamamaraan na maakit mo silang magsuri at maalis sa pagkabulag na tagasunod. Mas marami akong nalalaman na katiwalian na ito ay ibubulgar, ibubulgar ko pagdating ng panahon sa mabuting paraan upang madama nila'y pag-ibig, hindi galit sa akin. Kaya maging mahinahon ka, mahinahon ka sana. Aral ng Diyos ang ating sandata, kaya marapat lamang na magpakahinahon at magpakatalino. Ang ginawa mo, destructive reasoning, kaya maraming nagalit sa iyo at pinagbabantaan kang kapapang patayin. Ang kailangan mong gawin ay ang tinatawag na constructive reasoning. At natitiyak kong mauunawaan ka nila at maaari mong maakit sila na maging kakampi mo pagdating ng panahon, kalakip nito ang isang halimbawa na tinatawag na constructive reasoning na dapat mong ipamahagi sa mga kaanib ng iglesia. Ito po yung tinatawag na constructive reasoning na sinasabi niya nitong sumulat sa akin na isang ministro. Sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na pinangangasiwa ni kapatid na Eraño G. Manalo at mga ministro, tagapamahala sa bawat distrito.
Ito po yung constructive reasoning. Ha? Wala po akong layunin na, na siraan o saktan ang damdamin ng bawat isa sa inyo. Ang hangarin ko po ay malaman ninyo ang mga kamalian o kawalan ng katarungan na ayaw ng Diyos na makita sa kanyang bayan o iglesia. Kaya nais kong magtanong sa inyo ng mga bagay na na sumusunod. Unang tanong, tinatanggap po ba ninyo na ang salaping ginugol sa pag-iimprenta ng babasahing pasugo ay nanggaling sa abuloy ng bawat kaanib sa iglesia? Kung oo ang inyong sagot, makatarungan po ba sa harap ng Diyos na ipagbili ninyo ang pasugo sa mga kapatid na siyang nag-abuloy upang magkaroon kayo ng imprenta sa pasugo? Sa makatwid, malinaw na lumalabas na ginigisa ninyo sa sariling taba ang mga kawawang kapatid sa iglesia. Pangalawang tanong, hindi po ba di, hindi po ba totoo na nag, nagpatayo kayo ng mga paaralan, hospital, pabahay, dormitory? Mga salaping ginugol sa pagpapatayo ng mga gusaling ito, hindi ba galing sa mga abuloy handog pasalamat ng bawat isang kaanib, kaya natayo ang mga gusaling ito? Kapag ang kapatid ay mag-aaral sa paaralan, sinisingil po ninyo ng mataas na tuition fee. Kung magpagamot naman, mataas rin ang inyong singil sa hospital. Kapag tumira sa pabahay at dormitory, lalong mata- mataas ang, ang sinisingil ninyong upa sa mga kapatid. Makatarungan po ba sa harap ng Diyos na ang mga kapatid na nagsakit tumulong upang maitayo ang mga gusaling ito ay sisingilin po ninyo ng mataas na upa o bayad? Aminin po ninyo o hindi man, lumilitaw na ito ay malaking negosyo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi po ninyo sinunod ang nilagdaang salaysay ni kapatid na Felix Y. Manalo nang iparehistro ang iglesia noong nineteen fourteen na itong iglesia ay isang corporation sole o non-stock corporation. Lumilitaw ngayon na ang iglesia, Iglesia ni Cristo ay ginawa ninyong stock corporation o commercial corporation o ginawa po ninyong negosyo dahil sa pagpapagawa ninyo ng mga gusali ng inyong pinauupahan sa kahabag-habag ng mga kapatid sa iglesia. Mag-isip-isip po kayo at suriin ninyo ninyong mabuti. Hindi po tayo aarihing karapat-dapat sa harap ng Diyos kung hindi natin itutuwid ang, mal, ang, ma, ang mga malaki ang kamaliang ito. Marahil ito po, marahil po ay sapat na ang abuloy tanging handugan pasalamat upang umunlad ang iglesia. Kaya marapat lamang na putulin o itigil ang pagninegosyo sa Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan. Dahil labag ito sa adhikain na nagpasimula ng gawain ito at labag ito sa aral ng Diyos na gatasan o pagsamantalahan ng mga kaawa-awang kapatid na siyang nagtaguyod upang tinghalin ngayon ang iglesia. Ang tunay na pastor ay kinakandili, ipinagmamalasakit ang kanyang Ang kanyang mga tupa, hindi po ginigisa sa sarili ng mga sarili nilang taba o pinagsasamantalahan sa kanilang pagiging masunurin sa utos ng Diyos. Maraming salamat po sa inyo, Renato M. Pasuquin. Bong, ganyan ang gawin mo upang mabuhay ka pa ng matagal sa mundo. Naging radikal ang iyong unang ginawa. Kaya magsalita ka o magpahayag na kalakip ng pag-ibig at pagmamalasakit sa ating kapwa. Inuulit ko, tiisin mong huwag umuwi rito sa Tarlac. Nanganganib ang iyong buhay. Kaya si Manalo, deklarasyon po niya, non-stock corporation, commercial. Pero papaano po masasabing nasa uring non-stock corporation kung meron na po siyang mga eskwelahan, hospital na ang kinikita? Kayo po ang humatol ngayon. Dapat po baguhin nila yung rehistro. O nasa commercial corporation na pala kayo. Hindi na pwedeng tawagin non-stock corporation yan. Dapat si Manalo mismo. Eh pero sino po ang pwedeng gumawa niyan? Ang gobyerno. Ang mga nasa gobyerno ang dapat unang magsalita kay Manalo. Oh, Manalo, ang gusto mo pala transparency. O magdeklara ka ng source of income. Kaya lang po, sino po ang gagawa niyan sa mga politiko? Wala. Kaya ako, wala akong kinikilingan sa mga politiko. Wala po akong gusto sa kanila. Dahil si Manalo po, hawak niya lahat yan. Ang, ang, ang politiko po, gusto nilang palabasin ang pinaka-reliyon ng Pilipinas, ang Iglesia ni Manalo. Hawak niya ang gobyerno. Ang totoo, gusto niyang alisin si P B B M sa pwesto para ipwesto niya si, Glo- si, si Sara. Kasama siya sa plano. Dapat dalawang taon pa lang, wala na si P B B M sa pwesto. Kaya ang unang-unang tinira ni P B B M, ang S M N I. Dahil ang S M N I siyang nagagamit noon para yung mga black propaganda laban kay P B B M. Hanggang sa tinira na rin nila si Quiboloy. Kung tutuusin si Quiboloy, hindi nila titirahin, kaya lang nangyayari talagang ganun. Kasunduan yan. Eh ang pwede nilang, nilang gamitin ngayon si Manalo. Si Manalo na lang ang pwedeng gamitin.
Kaya si Manalo mismo magpaparally siya sa mga slave niya o sa mga alipin niya nitong mga susunod na araw. Kaya kung may boses si Manalo, eh, totoo niya, lantaran ng pakikialam niya sa politika. Dapat, kung hindi man malagyan ng tax sa mga business activities ni Manalo, magdeklara, magdeklara na lang sila ng source of income. Dahil si Manalo nananatili pa rin ang source of income niya, voluntary contribution. Hanggang ngayon. Sa pamamagitan po ng pandoktrina. Kaya pagka ako nakikipag-usap po sa mga politiko, yan po ang kahilingan ko. Kaya lang, lagi po nilang sinasabi, separation of state and religion. Lagi nilang sinasabi, separation of state and religion. Hindi nila malagyan ng tax. Eh, yun lang magdeklara, hindi po nila magawa eh. Dapat po magdeklara sila ng source of income. Eh, nangyayari po, hindi po. Ito po. Hindi po sila nagbabayad ng tax sa gobyerno. Ito po ang mga nagwawalang ito. Dapat si Manalo, ito po babasahin ko sa inyo. Ito po ang nasa Mateo, Kapitulo labing-siyete, talatang twenty-four hanggang twenty-seven. Pagdating nila sa Capernaum, lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, nagbabayad bang buwis para sa templo ang inyong guro? Opo, sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong siya agad ni Jesus, ano bang palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad ng lis- sa lisensya o buwis sa mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan? Sa mga dayuhan po, tugon niya. Sinabi ni Jesus, kung gayon, hindi pinagbabayad ang mga mamamayan. Gayon man, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa. Ulitin ko po. Gayon man, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa. At ihagis mo ang kawil, kunin mo ang unang isdang mahuhuli. Ibuka mo ang bibig, ang bibig nito at may makikita kang isang salaping pilak. Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa. Eh paano po magdideklara ng source of income si Manalo? Eh tulong lang.
Kayo po, kapag ka tumatanggap ng tulong, ang isang tagapagturo magdideklara, magbuwis ba siya? Sa iba't ibang bansa, katulad po ng Japan, pinadideklara po na yung tinatanggap ng ministro, bahay, ah, sweldo eh. Eh sa kanila, sa Pilipinas, dapat baguhin ang batas eh. Lahat ng tagapagturo ng reliyon, dapat magdeklara ng source of income eh, para magbayad ng buwis eh. Eh hindi nga po eh. Eh lantaran na pong nakikialam si Manalo. Eh matagal nang pin... Hindi nga lang po ninyo naintindihan. Matagal na pong nakikialam si Manalo. Sino pong nagpanalo sa mga politikong kurap? Siya. Si Manalo. Ginamit niya ang kanyang mga slave o alipin. Oh. Bakit kurap sila? Eh dahil kay Manalo. Kasi bukang bibig po ng mga kaanib ng iglesia ni Manalo na silang nagpanalo sa mga politiko. Pero hindi po lumalabas sa issue sa social media. Dapat lumalabas. Sino bang nagpa, uh, nagpanalo sa mga kurap? Si Manalo sa pamamagitan ng kanyang mga slave o alipin. Dapat ganun. Eh kayo naman pala ang go. Pagkatapos nagre-reklamo kayo. Transparency na kayo ng transparency. Eh bago ka gumawa ng aktibo o aktibidad na transparency, magdeklara ka muna ng source of income. Ang lalabas niyan, ikaw pala ay negosyante. Si Manalo, pagka nagdeklara po siya ng source of income, lalabas po si Manalo negosyante. Negosyante si Manalo. Hindi lang naintindihan ng karamihan. Siya ang pinakamagaling na negosyante sa Pilipinas. Hindi lang naintindihan ng iba. Ang front lang niya, reliyon. Paglilingkod sa Diyos. Yun ang laging binubukang bibig nila. Pero pagka pinansin mo si Manalo, si Manalo mismo, negosyante. Naghahanap siya ng proteksyon sa gobyerno. Eh sa ngayon, binabaliwala siya ni P B B M. Eh paano po namang hindi siya babaliwalain eh? Eh gusto siyang palitan.
Kapag ka nag-continuous po ang pagsisiyasat dyan sa, sa flood control, baka ang tatamaan karamihan mga kaanib niya. Baka ang tatamaan dyan karamihan mga kaanib niya. Kaya si Marcoleta sinasabi niyang ang dapat daw hulihin yung big fish. Eh bakit? Para hindi, hindi siya makontrol. Hindi makontrol ang kanyang asawa. Umahakbang sila na, eh nangyayari po, hindi ganyan. Kaya baka marami po ang tatamaan sa mga miyembro niya. Bakit? Eh karamihan po kasi ng bawat ahensya ng gobyerno sa kanya. Siya. Ang mga miyembro niya nakalagay. Majority po karamihan ang nailalagay niya sa panahon ng eleksyon, mga miyembro niya. Sana naman totoo yung sinasabi ng iba na inaalis na sila. Kaya mag-ingat ka, P B B M, sa mga miyembro ni Manalo. Mas maganda bilang presidente, magdeklara sila ng source of income para makilala si Manalo na siya ay negosyante at naghahanap lang siya ng proteksyon sa mga politiko. Kaya si Manalo po, hindi po siya nabigyan ng kenti kaya nagwawala. Kaya magpaparali siya sa kanyang mga alipin o slave. Ito po ang aking paksang naipaksa. Marami pong salamat sa inyo lahat.